I can too. Kilala ba ninyo yan, guys? O, balat ng repolyo. At gayakin natin, guys. O, di ba? Ganyan. Ganyan. Guys, yung ating ano, nireading gulayin para bukas. So, lagyan natin, guys, ng asin. Ayan. Ganyan siya, guys. So, ang dami, guys, no? Parang may handaan. Lagyan natin ng asin. 1 year and above. Ano?
Morning, morning, guys. Gulay na tayo. Ayan yung percoles, balaw or alamang, bagong alamang, sibuyas, daing, at syempre chili at luya at bawang. Ayan na, guys. Tapos ilagay na natin si gata. Ayan. Mapaw.
Diba?
Huwag na. Isa pa? Yung ano na talaga na.
Yan. Kulong-kulo na. Pakuluin natin siya para medyo malapot. Yung repolyo, tutubo. Sa bagay, napigaan na yun, no?
Guys, kailangan natin palaputin pa konti. Patani. Lagyan na natin, guys, yung ano ng repolyo. Yan. Okay. Ito na siya, guys, yung balat ng ating repolyo. So, masarap talaga siya, guys, kapag ano, yummy yan siya, guys. Lalo kapag magata. Pero matrabaho siya, guys, kasi bago mo naman siya pagkahiwa, pipigaan siya, guys. Ipiga mo siya sa asin na maalis yung kanyang grabing green na katas. Ayan siya, guys. So, ganyan, guys.
Hinaluan namin ng patani. Yan. Yan ang ating gulay. Ayan, guys. May patani yan siya, may patani. Ayan yung patani. So, healthy talaga, guys. Pag gulay is life talaga. So, veggie is life. Hello guys, luto na ang ating gulay. Ayan guys, may chili siya. Yan yung patani at saka balat ng repolyo, o, diba? So, ang akala natin guys, ang balat ng repolyo ay hindi na pwede, pang ano na lang. Yung pala, masarap pa igulay. Luto na guys ang ating gulay. At yan, umuusok pa siya. Umuusok pa siya guys. Bagong luto na. Di ba? Veggie is life. Sarap niyan guys.